Hindi magpapadala ang Pilipinas ng warship sa West Philippine Sea sa kabila ng pagiging agresibo ng China nitong nakaraang linggo. Ito ang unang beses na naging parte ang Chinese Navy ship sa panggigipit sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. May report ang aming senior correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, bakit ayaw ng Pangulo magpadala ng warship sa West Philippine Sea?
Menchu, hindi makikipagyera ang Pilipinas kaya naman walang nakikitang dahilan si Pangulong Bongbong Marcos para magpadala ng warships sa West Philippine Sea. Ito ang naging tugon ng Pangulo nang tanungin kung tatapatan ba ng bansa ang ginawa ng China na nagpadala ng warship sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Ang pakikilahok ng mga barkong pandigma ng China sa panggigipit sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ang kauna-unahang beses na ginawa ito ng Beijing.
We are not at war. We don't need Navy warships. All our all, all we are doing is resupplying our farm, our fishermen, uh, protecting our territorial rights. Um, again, it will be it, it will be provocative and will be seen as an escalation. We don't do that.
Hirit pa ng Pangulo, hindi magiging pasimuno ang Pilipinas sa paglala ng tensyon sa karagatan.
The Philippines does not escalate tensions. Quite the opposite. The Philippines always tries to bring down the level of tension.
Taong twenty twelve nang huling magkaroon ng standoff sa pagitan ng Philippine at Chinese warship sa Scarborough Shoal. Bagamat nananatili ang presensya ng Chinese Navy ship sa lugar, madalas nakamasid lang ang mga ito. Halos dalawandaang diplomatic protest na ang inihain ng Pilipinas laban sa China mula nang maupo si Pangulong Marcos sa pwesto. Ilang mga bansa naman ang nagpakita ng suporta sa posisyon ng Pilipinas pagdating sa pinakahuling insidente sa West Philippine Sea, kabilang ang Estados Unidos, Japan, Australia, New Zealand at mga bansa sa European Union. Sa naging pagbisita ng Foreign Minister ng Denmark na si Lars Rasmussen sa Manila ngayong linggo, ipinahayag niya ang kanilang pagsuporta sa rules-based order at nangakong palalakasin ang kooperasyon sa Pilipinas pagdating sa defense at Coast Guard cooperation.
Talking about defense, uh, I think we have a business community linked to the defense industry in Denmark. We have certain uh, competences and hold strongholds, which is probably also needed in the Philippines in order to build up the necessary capacity. And that was the focus of our discussion.
Inalmahan naman ng China ang tila panghihimasok ng ibang mga bansa sa issue sa pagitan ng Manila at Beijing at tinawag pa silang troublemakers. Sa kabila ng pinakahuling insidente sa West Philippine Sea, nanindigan si Pangulong Marcos na ipagpapatuloy ng bansa ang mga lehitimong maritime operations nito. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.